Hi guys! Welcome back sa ating vlog mga kaibigan. So, wala si Mrs. nagsundo kasi ng bata. Ay bebe ko. Ano? So yung mga kaibigan, magandang hapon po at magandang araw sa inyo, ano, sa mga manunood ngayon. Magandang magandang araw sa inyo. Uy! Sorry baby. Magandang araw po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon habang pinapanood nyo yung video natin. Mga kaibigan, so doon po sa mga dati kong vlog, ayan, halos ano na po ngayon, 8 days nang nawawala ang aming dalawang aso. Si Tisay ay nasagasaan at yun, nawala na. Si Tisoy po ay hindi namin alam kung nasaan. Kami po ay nagbigay na ng tinaasan na yung reward kung sino man po ang makakahanap o makakapagsoli kay Tisoy. Dating 2,000, ginawa na pong 5,000. So, gusto lang po talaga namin maibalik si Tisoy, ano. Hindi po dahil sa, hindi naman po dahil dun sa pera, ayun po ay napamahal na sa amin yung alaga naming aso. So siguro, malungkot man mga kaibigan, pero unti-unti po tinatanggap na namin na talagang baka nga hindi na makabalik si Tisoy, pero umaasa pa rin po kami mga kaibigan na bumalik si Tisoy dahil sana po may makakita nung aming ano, nung aming post sa FB at saka sa ibang ano. Sana mahanap si Tisoy at may sauli. <clears throat> Kung hindi man po mga kaibigan, eh, unti-unti na rin po namin natatanggap siguro dahil siguro hindi po para sa amin yung dalawang alaga namin. At ang sabi nga nila mga kaibigan, sa kabila ng kalungkutan ay meron naman kasiyahan, di ba? So dahil unti-unti naman po natatanggap na namin na wala na si Tisoy at si Tisay. So ngayon po mga kaibigan, bigla naman pong nag-message yung kaibigan ni Mrs. at meron silang binibigay na aso. So sinabi agad sa akin ni Mrs. at pinakita sa akin. Sabi ko, sige kunin mo kahit hindi ko pa nakikita. Sige kunin mo kako. Tiyempo naman lalaki mga kaibigan. So sige kunin mo kako. So kagabi nga po mga kaibigan, eh, dali-daling kinuha ni Mrs. Kagabi rin, tinawagan ni Mrs. yung kaibigan niya. So dali-dali kinuha rin niya. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo yung bagong alaga naming aso. Hali po kayo.
Tcharan! Ito siya.
Tuta.
<laughs>
Si Tuta. Tuta.
Yan, ito po siya.
Si Tuta.
Siya po ay si
Si Tuta.
Tamtam. Tom Tom pala. Si Tom.
Si Tuta.
Tom Tom. So napaka-cute niya. Isa siyang male.
Apa gulung apa?
<laughs> Pinaliguan ko kanina.
Gulung. Apa gulung?
Maamo siya, ayan oh.
Mama is young.
Mahabol-habol na sa amin. So nalalaglag na yung kanyang mga alaga.
Is young.
Kasi nung dumating siya dito mga kaibigan, as in puno talaga siya ng pulgas.
Bye. Go.
Dito ka bebe. Puno siya ng pulgas. At pinaliguan ko kanina, nilagyan ko ng gamot.
Na.
Ito na ngayon yung kanyang mga pulgas, naglaglagan na oh. Ito na. Yan, ang dami. Ay, boss. Awa boss, ingat. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye. Dali.
Bye.
Boss, ingat. Boss, ingat, boss. <laughs> So, ito na ngayon mga kaibigan ang kanyang gas pool.
Mama.
Ito. Naglaglagan oh. Nilagyan ko kasi siya ng gamot.
Eh, Mama kain ng gamot?
Ay.
Kain?
Pati maliliit oh.
Hindi.
Lagan oh. Yan oh.
Ako.
Ang dami.
Si Mama doon. Si Mama.
Tingnan mo siya, oh, napakalambing.
Ituloy mo ko sinilang.
<laughs> Ayun. <laughs>
Si Tuta. Si Tuta. Si Tuta.
Ayun, naglaglagan na oh. Ang dami nang nawala.
Wing, wing, wing.
Kanina ang dami.
Wing, wing, wing.
Patay oh. Dito ka, bebe. Dito ka, dali. Dito, dito.
Si Tuta.
Tom.
Ibutat.
Ayan, lambing niya ah. Ang lambing nito.
Glue butat.
At.
Papa glue butat. Ini butat. Kita butat ako butat.
<laughs>
Ya.
Tom, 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 tom.
Tayo, tayo. Tayo si Tuta.
Ayan tayo si Tom Tom, no?
Tuta.
Ang dami, oh.
Butot, butot, butot.
Dito ka, bebe.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> So, magto 2 months na pala ito mga kaibigan, sabi nung kaibigan ni Mrs. Magto 2 months na siya. Pagka 3 months and a half na siya, papa-deworming ko na siya. Ayan.
Hindi ako.
<laughs> Papa-deworm na natin siya para safe siya.
Queen. Aso.
Tom Tom. Malambing naman siya eh.
Ibut.
<laughs>
Ibut. Papa, ita, e, papa, salog. Tae.
Ah, tara. Tara. Tom tom mo. Tom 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 tom. Nandito ka. Yan. Oh, hanggang alis dyan. Diyan ka lang.
Oo. Sabi sa'yo, umuwi na eh.
Oh, may mga ano pa oh. Konti pa. Pero nalalaglag na yung iba. Ayan oh. Siguro dahil.
Shoo,
Dito ka na, dito ka banda. May mga ano dyan oh.
Betot, betot.
May mga pulgas dyan. Dito ka.
Ano ginagawa niya?
Betot, betot.
Shh.
Kuy, kuy, hi.
Ano natin yung mga.
Uy.
Kuy, kuy, hi. Kuy, kuy, hi.
Ang dami.
Hindi, naglilinis ako sa kwarto.
Kuy, kuy, hi.
Laga na yung mga ano niya.
Kuy, kuy, hi.
Dalagay mo ito dito.
Dami na nang nalaglag.
Oo nga.
No?
Ano yan, yung kuto ng alam niya, dumi niya.
Tenga,
Ilan mo sa labanan, pati palda mo.
Diyan ka lang. Diyan ka lang, no? Tom.
tenga.
<laughs> Oo.
Ang cute na eh. Ang liit-liit eh.
Cute.
Huwag mo ilagay dyan eh. Yeah.
Ang dami, no? Kalaglagan. Ayan.
Tenga.
Ano mo yung ano niya? Ay, yung mata niya. Hello. <laughs>
Tenga.
Sana nandiyan si Tisay. May kalaro ka sana eh.
Tenga.
Yeah.
Tisay.
Tita, tenga ko. Tenga.
Ang cute-cute ni Tom Tom.
Ang liit na eh.
Tenga.
Nilinis ko yung tenga niya, no? Tignan mo. Oh, malinis yung tenga, oh. Ang lalaki nung ano kanina, pulgas.
Oh.
Ang laki talagang kapasas.
Tenga. Tenga.
Kasi nga may mga aso dong maano eh.
Alis ako.
Paglaglagan na yung mga ano, oh.
Kasi pagka umaga pinapalabas nila to eh.
Nalabas nila.
Pwede ito gupitan ng ano nila later.
Ayan.
Mabait siya, no? Kapag may pusa, nahabol niya. Ano, tom-tom ko. Ito pa oh. Sa tenga.
Yan.
Blue. Ang ganda ng mata eh.
Papa, nag-school ako.
Tom Tom. Oh, anak.
<laughs> Walang ngipin eh.
<laughs>
Tignan mo yung sinulat ko, bola. Para slow. Okay.
Tom. Tom Tom.
Galong.
Tom.
Ituta.
<laughs>
Ituta. Kita tuta.
Ang cute eh. Ang ganda balahibo niya, pino.
Mama, regalo sa bola.
Tignan mo yung mata niya, oh. May pagka-green.
May kulay white.
Ha?
May pagka-green yung mata niya.
Bola ba to?
Oh, sa regalo.
Galing no.
Mm. Oh, galing.
Oo.
Regalo.
Konti na lang, oh.
Mm. Ang cute ng mata eh.
Laglagan yung mga ano, oh, patay.
Eh, ito wawalisan ko yun.
Alisan mo dito. Oo. Pati maliliit, oh.
Bukas.
Tom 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 tom.
Tuta.
Ay, kinaano niya. Doon siya na dumi, oh.
Labas ang kanyang ipin.
Tingnan ko siya tumae.
Ah. Labas ang kanyang ipin. Labas ang kanyang ipin.
Ano yung ano yan? Blue eyes?
Blue o green?
Uy, pupunta.
Blue, may pagka-blue siya. Oh, blue.
Kasi yung ano na, yung kapatid niya, yung black. Ano siya?
Papa, nasa taas siya ng upuan.
Gray.
Ha?
Nasa taas siya.
Hala, lalagay natin dyan para hindi siya maano. Diyan ka lang, babe, ah.
Shipper ako.
Tom tom.
Hindi yan tumatangkad. Ganun lang siya, oh. Hahaba.
Huh?
Papa.
Mahaba lang siya.
Niya.
<laughs>
Tapos yung tenga niya, mga laglag.
Chiki, chiki, ching.
Kaya mo na may ano pa, may pulgas pa oh.
Chiki.
Ano yun pa natin?
Chiking, chiking, chiking. Shipper!
Hello, Tom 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 Tom.
Nahabol siya eh pagka darating ako.
Tom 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 Tom.
Nakita ni Cristel yan?
Oo. Tom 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 Tom.
Ano sabi ni Cristel?
Tom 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 Tom.
Nakita ang cute, no?
Oh, cute daw. Puti.
Tingnan mo yung paa niya, no? Iba yung paa niya, no?
What?
Lapad.
Pa-picture kami.
Tom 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 tom.
Binigyan ako ng, nagsulat ng pangalan si teacher ko.
Diyan ka lang. Ah. Sige, dito ka anak ko. Dito ka matapakan mo yung mga ano. May konti-konti pa oh. Tanggalin pa natin.
Talaga wawalis.
Maglalaglaga naman eh.
Oh?
Papa, pawis na pawis ako.
<laughs> Siya ang aming bagong alaga ngayon.
Katulad yan kay Tisoy eh.
Alright. So, ayun mga kaibigan, si Tom Tom, siya yung aming bagong alaga ngayon.
Sab, pasok ka na, Sab.
Alright. So, pero sana maibalik pa si Tisoy.
Papa, naubos ko yung water ka. Papa, nasira, oh!
Umaasa pa rin kami na makita namin siya or may magbalik sa kanya.
Papa! Papa!
So hanggang dito na lang yung vlog natin mga kaibigan.
Pepa!
Pinakita ko lang sa inyo yung aming alaga. Bye-bye.
Pepa! Sira!